Guys, at tayo ay pupunta dito sa may ilog upang maglagay ng pain panguha ng isda. So, itong aking mga kasama. Ay. <laughs> So, ito nga ang aming pain na panghuli ng mga isda.
Wow.
So, titingnan natin bukas kung may makukuha nga siya. By the way guys, ano bang tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag kasi dito eh. Um, tas ayun, may yung itim dyan guys is feeds. Para daw may kainin yung isda. Wait. So, ayan na nga siya guys. Ready na. Malalaman natin bukas kung effective nga yung kanilang ginawa. Lalapitan natin guys upang makita natin kung paano nila ilalagay yung pain. By the way, nandito pala kami sa tabing ilog. No, hindi pala tabing ilog. Ilog na mismo. O yan, kung makikita nyo, yung dinaanan ng tubig pag lumalakas yung agos. So, ayun siya guys.
Nayababaw. Galong.
So, kagaya ng sinabi ko kanina, ang laman nito ay feeds.
Dalo mo tayo, guyod ko pa dati pa ulit.
Ayan. So, ito siya ay isang screen. Anong tawag dito?
Day.
Screen.
Screen na. Anong tawag? Yung pain.
Ah, feeds.
<laughs> Feeds daw yung screen. <laughs>
Sk- anong tawag? Tayo mo? Screen nga.
Ano ulit?
Ang gulo mo.
<laughs>
Ano? Ah!
Ayun na, tihahanda ng pain. Ayun.
Padasa mo yung surong data ko. Gad ko sa dito sa tabi.
Tabi ko. Kalibo. Day.
At naglalagay na nga sila ng feed sa aming screen na pain.
Sabi ko sa'yo.
Sabi nila para lumapit daw yung mga isda. Ayan.
Day, maray.
Next nga na ilalagay niya ay ang mga kinuha niyang uh, damo. Damo.
Ligda.
<laughs> Lidda.
Sa Ilocano.
Lidda daw in Ilocano.
Nanda dino. Na, dino.
At saka ito na ang susunod. Hmm.
Ma-challenge ko ta kita.
Karay itong ligda ko na.